Sugatan ang apat na motorista matapos masungkot o masangkot sa tatlong magkakahiwalay na aksidente sa EDSA Ortigas kaninang madaling araw. Ang isa sa kanila na hit and run sa tapat ng EDSA busway. Magbabalita si Hannibal Talete.
Yupi ang hood at wasak ang harapang bahagi ng kotseng ito sa southbound ng EDSA Ortigas kaninang madaling araw. Natumbok niya kasi ang mga plastic barrier na nagkanda yupi-yupi rin. Kwento ng driver, galing siya ng Cubao at pauwi na ng Muntinlupa nang makaidlip siya.
Parang napapikit ako, hindi ko alam. Siyempre pababa, hindi natin alam siguro yung ano eh. Napapikit ako, nagugulat na lang ako eh.
Maswerte na lang at bumukas ang airbag ng sasakyan. Higit isang oras din bago naialis ang sasakyan, kaya nag-traffic pa sa lugar. Sa di kalayuan sa may northbound ng Ortigas Flyover naman, isang motorcycle taxi rider ang nahagip ng ambulansya. Sugatan ang rider at ang sakay nito na papunta sana ng Cubao. Nagkasira-sira ang motorsiklo habang wasak ang kanang bahagi ng harapan ng ambulansya. Kwento ng rider na si Eduardo Fabiona, nagulat na lang siya nang may bumunggo sa kanila.
Ingat na ingat ako dyan eh. Malalaki truck ang kumano dyan eh. Nabigla na lang kami, tumilapon na lang kami. Ako, na- napansin ko, gumugulong na lang ako. Hanggang hinayaan ko na lang. Buti sa helmet na to, naingatan yung ulo ko, di ako nasaktan.
Tumanggi nang humarap sa kamera ang driver ng ambulansya. Pero iginiit niyang biglang huminto ang rider. Agad na dinala sa pagamutan ang mga sugatan habang nagpapatuloy ang investigasyon. Sa Ortigas northbound sa tapat naman ng busway, isang jaywalker ang nabiktima ng hit and run. Nagtamo ng fracture sa kanang binti ang lalaki. Isang araw lang lahat yung mga insidenteng yan. Kaya payo ng mga otoridad sa mga motorista, bukod sa inyong mga sasakyan, siguruhin ding maayos ang kondisyon ng mga nagmamaneho bago lumarga. At sa mga pedestrian, mag-iingat at ugaliing tumingin sa kaliwa at kanan ng kalsada bago tumawid. Ako si Hannibal Talete para sa One P H.
Sariwang balita ba ang hanap mo? Simple lang. I-click mo na ang subscribe button at ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang dapat mong malaman.